Ako nga po pala si Rica Esteban, 36 years old po, under po ng College of Teacher of Education, BEEd po, 1A. Ako po ay isa nang nanay, dalawa po ang aking anak, isang grade 7 po at saka isang grade 2. Taga-Tañong lang po ako. After ko pong graduate sa Malabon National High School, 2004, 2005, ma'am, nag-aral po ako rito. So, ma'am, kadahilanan po na financial po, nag-stop po, nagtrabaho po, kasi po apat po kami magkakapatid eh, panganay po ako. So, kailangan ko po tulungan ng nanay. Tapos namatay pa po yung tatay ko. So, hindi na po ako nakapag-aral hanggang nakapag-asawa po, nanganak, nagkaroon po ng pamilya. This year po, nakita, since naka-follow po ako sa CMU page po ng ating school, nakita ko po na may entrance exam. So, sinubukan ko naman. Sinubukan ko po. So, ayun po, luckily po, nakapasa. Nung 2005 po, nung unang tapak ko po rito, may tuition fee pa. So, mas malaking tulong po ngayon since nanay na din po ako. So, parang mas magaan po ang pag-aaral. Kaya po, ginrab ko po yung opportunity kasi wala na pong babayaran sa ating paaralan. Nung dalaga ako, pangarap ko po talaga maging teacher. So ngayon, nanay na po ako. Andun pa rin po naman, ma'am, yung passion ko at saka yung pangarap ko makapagtapos and sana po maging teacher din po. So pangarap ko lang, ma'am, makapagtapos din yung mga anak ko. At the same time, magampanan ko rin naman, ma'am, yung passion ko or matupad ko yung passion ko as teacher po. Gusto ko po ang i-break yung record na nanay ka lang. Parang gusto ko rin po na naipagmalaki po ako ng mga anak ko.
Gusto ko po, ano, maipagmalaki nila ako. Na hindi lang po ako, ano, nanay lang nila. Isip na nga po ako mag-drop. So, yung mga kaklase ko, ma'am, binibigyan nila ako ng lakas ng loob, chine-cheer up nila ako, "Ate, huwag ka mag-drop, kaya mo yan, tutulungan ka namin." So, ma'am, tapos yung mga anak ko rin, sila lang po yung nagbibigay sa akin ng reason para magpatuloy. Kahit ano, ma'am, sabay-sabay. Problema sa bahay po, problema dito. I mean, hindi naman problema, ma'am, kasi syempre, ang hirap po ng nanay ka, tapos may gagawin kang reports, assignments, ang hirap po talaga sobra. So, binibigyan ko po ng yung ano ko, inspiration ko, ma'am, yung mga kaklase ko, binibigyan po nila ako ng dahilan para pumasok po araw-araw. At the same time, inspirasyon ko po yung mga anak ko. Sobrang malaking pasasalamat po sa school na to, lalong-lalo na sa ating Mayora Jean Sandoval. Kasi ma'am, hindi ko po talaga alam na free tuition to nung nag-entrance exam ako. So nagulat po talaga ako. Sana, Mayora, ipagpatuloy niyo po ang inyong adhikain, lalong-lalo na po sa mga estudyanteng kapos-palad. At sana, Mayora, maabutan po ng aking anak. Pagpatuloy niyo lang po sa tulong po ni Cong Ricky Sandoval. Maraming salamat, Mayora.